Much for our country, but hopefully for the better. Kung mawala na yung mga Duterte sa politika ng Pilipinas, nako, giginhawa po ang buhay ng mga Pilipino. Itong Marcos administration, for the remaining three years, pwede na siya mag-legacy mode, wala na siyang distraction, hindi niya na pinoproteksyonan yung flock niya kasi wala na magtatangkang patalsikin siya. He can now focus dun sa pag-ayos ng bayan. Tapos in preparation sa twenty twenty-eight elections, na bagong opportunity na naman sa ating bansa na uh, paunlarin ang ating bayan.
Yeah, ganda.
Opo.
Ah, sana we're looking forward to oo.
Oh, naalala ko yung sinabi ni oo. Isa sa mga recent statements, sir, ni ah, P R R D dun sa rally yata kahapon ba yun?
Sige.
Kahapon diyan ano?
Hmm, kagabi, hmm.
Dismal failure daw for him itong, ah, first two years ng, ah, pamumuno ni P B B M. Anong say niyo doon, Sen? Do you agree? O ano ba, may point ba siya? O ano po? For you?
Eh, again, babalik tayo dun sa sinasabi kong communication plan.
Mm.
Kailangan mong bigyan ng dahilan yung taong bayan para tumalikod sa Marcos administration.
Oo.
So ang, ang audience niya dyan, yung kanyang mga base, pinapa-solidify nila yung kanilang paniniwala na tama itong magre-rebelde tayo o hihiwalay tayo sa Marcos administration.
Oh.
Tapos hoping din siya na yung kanyang mga uh, ano nun, uh, yung general audience, sa general public, ay may mahikayat siya doon, may masungkit siya. Um, pero naman, of all people, siya pa yung magsasabi noon.
Mm.
Eh, siya yung pinakang palpak na presidente sa kasaysayan ng ating bansa on so many levels, ano? Hindi lang dun sa human rights violations, yung E J K, even yung sa economic front, grabe ang bangkarote ng Pilipinas, grabe dami nagutom noon, daming sektor na nalugi, mga negosyo nalugi nung panahon niya. Tapos yun na lang mismong demeanor niya, no? Um, siya yung pinakang, ano ba, ang tawag ito, uh, balasubas o uh, na naging presidente ng Pilipinas, nakakahiya sa, hindi mo maharap sa, ika nga sa ano eh, malalaking handaan eh.
Mm. Mm.
Kasi nagkakalat, ano? Yan ang si Duterte na wala siyang uh, moral authority to grade anyone kasi siya yung pinakang bagsak sa lahat na naging presidente ng Pilipinas.